Si Jas ay tuluyan ng nagpaalam sa bahay ni Kuya ngayong gabi matapos ang ilang linggong pakikipaglaban sa mga hamon at tensyon sa loob ng bahay. Maraming netizens ang nagulat at nalungkot sa biglaang pag-alis ni Jas. Lalo na't isa siya sa mga housemates na may malakas na fanbase at naging highlight sa maraming kontrobersyal na eksena. Ayon sa ating source mula mismo sa P B B management, ang boto laban kay Jas ay umabot na sa forty point four two percent, dahilan para tuluyan siyang mapalabas. Bagamat marami ang bumoto para sa kanyang pananatili, tila hindi ito naging sapat upang malagpasan ang mga boto ng ibang housemates na kasama niya sa nominado ngayong linggo. Ang mga botong ito ay nagmula sa iba't ibang panig ng bansa at maging sa international votes na nagpapatunay na ang bawat desisyon ng mga viewers ay mahalaga sa resulta ng kompetisyon. Sa kabilang banda, ligtas na ngayong gabi sina J M at Kolette. Si J M na kilalang matapang at may diskarte ay nakakuha ng twenty-three point one percent votes mula sa mga manonood na nagbigay sa kanya ng malaking edge para manatili. Maraming fans ni J M ang nagsasabing ang kanyang pagiging totoo at walang kaplastikan ang dahilan kung bakit siya ang minamahal ng masa. Ilang beses na rin niyang napakita ang kanyang kakayahan sa mga task, dahilan para hindi siya madaling mapababa sa eviction. Samantala, si Kolette naman ay nakakuha ng twenty-two point six votes. Hindi man kalakihan ang lamang, pero sapat na ito upang malagpasan niya si Jas at manatili sa bahay. Maraming fans ang natutuwa sa balitang ligtas si Kolette, lalo na't kilala siya bilang isa sa mga housemate na may mabuting loob at palaging nagbibigay ng suporta sa kanyang mga kasama. Mismong si Kuya ay maraming beses na rin pinuri ang kanyang malasakit at pakikisama sa loob ng bahay. Balikan natin ang mga kaganapan sa linggong ito. Nagsimula ang tensyon sa nominasyon noong nakaraang Martes kung saan tatlong housemates ang napiling manominate. Ayon kay Kuya, ang basehan ng nominasyon ay hindi lamang ang performance sa mga task, kundi pati na rin ang ugali sa pakikisalamuha sa kapwa housemates. Ang mga housemate na nakaligtas mula sa eviction ay nagpakita ng mas malalim na pagkatao at mas piniling mag-focus sa kanilang journey sa bahay kaysa makipagkompetensya.
Bukod dito, maraming emosyonal na eksena ang nakita sa pagitan ni Jas, J M at Kolette habang papalapit ang eviction night. Sa isang heart-to-heart talk, nagpaalam si Jas kina J M at Kolette. Inihanda niya ang kanyang sarili kung sakaling mapalaya siya ngayong gabi. Ngunit sa kabila ng lahat, nananatiling matatag si Jas at buong pusong tinanggap ang desisyon ng taong bayan. Maraming fans ni Jas ang naglabas ng kanilang suporta sa social media. Maririnig ang hashtag KapitLangJas sa trending topic sa Twitter, kung saan ibinuhos ng kanyang supporters ang kanilang pasasalamat sa kanyang mga nagawa sa loob ng bahay. Isang fan ang nagsabi, "Jas, kahit hindi ka mananalo sa P B B, panalo ka sa puso namin. Salamat sa lahat ng kilig, saya, at lessons na ibinahagi mo." Sa isang panayam matapos ang eviction, sinabi ni Jas na wala siyang pagsisisi sa kanyang journey sa bahay ni Kuya. Lahat ng nangyari sa akin sa loob ay isang malaking blessing. Ayon kay Jas, dagdag pa niya, natutunan niyang mas maging matatag at mas tumanggap ng kritisismo, lalo na't ang bahay ni Kuya ay nagbukas ng maraming oportunidad para sa kanya. Sa mga susunod na araw, siguradong maraming pasabog pa ang mangyayari sa loob ng bahay ni Kuya. Ayon sa teaser na inilabas, magaganap ang isang malaking twist ngayong linggo na siguradong magpapakaba at magpapaiyak sa mga housemates. Abangan ang mga susunod na developments at kung sino pa ang susunod na malalagay sa panganib ng eviction. Ngayon, ano ang inyong opinion tungkol sa pag-alis ni Jas? Sa tingin nyo ba ay dapat siyang manatili o tama lang na siya ay ang na-evict? I-comment nyo ang inyong mga opinion sa baba. At huwag kalimutan mag-subscribe sa Kita-Kits Showbiz para sa iba pang updates at chismis sa loob ng bahay ni Kuya. Huwag palampasin ang susunod na mga kaganapan sa Pinoy Big Brother twenty twenty-four dahil siguradong mas matindi pa ang mga hamon at drama na magaganap. Laging tandaan, ang inyong boto ay mahalaga para sa kinabukasan ng inyong paboritong housemate. At dito nagtatapos ang ating video. Kita-kits ulit sa susunod dito sa Kita-Kits Showbiz.